Yun guys, nandito na ulit ako sa kailaliman ng dagat. Hahanap naman tayo ng pang-ulam natin. Guys. Ito. Roskitang ipil. Oh. Dali. Yan, sarap rin ng pangprito. Ito pa guys, isang tunong. Yan. Alpugunta naman guys. Oh, alikabok sa ilalim ng dagat. Kalimutan na muna natin guys ang flood control na yan. Bahala na sila niyan. Ano ang flood control na yan? Dito na tayo sa kailaliman ng dagat. Hanap ng pagkain. Ito pa, kanuping pa. Tawagin dito sa amin ay sa Bicol, dugso.
Kalimutan muna natin guys ang flood control na yan. Bahala na sila niyan. Managot sa batas ang mga kurakot na mga opisyales. Dito na muna tayo sa pang-ulam.
Ito pa guys. Tawagin dito sa amin, agingoy. Sa iba ang tawag dyan ay manitis guys ang tawag sa ibang lugar niyan. Ito pa guys. Ito pa guys, tunong. Alpog naman, alpog ka. Oh. Hindi na siguro yan lalaki kaya yan na lang, pinili ko na lang yung malaki-laki. Ito guys, kitang bilugin. Oh. Yan. Tumaririk na ulit. Alpog ka naman. Oh, itim guys ang ano niya. <laughs> Usok. <laughs> Umusok lang ng itim. Ito guys, kataway. Dali yung kataway. Nauyong guys yung kataway. Ito pa. Oh, kataway pa rin yan. Pwede na pamprito guys. Pangprito na ulit. At saka ito pa. Pangprito pa ulit. Roskistang ipil. Yan guys, maraming salamat sa inyo guys. At ito na guys nga, prinito ko na. Maraming salamat sa inyo guys. Hindi naman yan sunog guys, ganyan talaga yan kulay niya pag piniprito.